Yung isa pong nag-order sa amin, ang dami niyang frame oh. Imbes na isa lang yung free, nagpadagdag pa siya ng tatlo. Oh, kita niyo. Apat yan. Dun sa pagkalagay po nito, pag sinipat natin ng gano'n, parallel siya dito o naka-eskwala dito. Na-set na rin po natin yung tapat niya ganyan. Eksakto doon. O, maghihigpit tayo itong mga parte na to. Pag uh, binaba natin ganyan, alalayan siya. Tama yung level niya. Kasi mag, mag ano yan eh, mag-twist. Ganyan din dito. Yung tamang layo niya. Doon. Tapos maghihigpit na tayo. Pag nakuha yung level niya, pwedeng i-sideways siya. Baka sumobra o kumulang. Ayun. Kunin yung tamang higpit. Dito naman, medyo nakaangat yung frame. Babang ganan. Dito, pwedeng i-release ito. Ayan. Para may angat na ganon. Pwede natin alisin to para ma-check kung saan tumapat yung, yung squeegee natin. Ayun. Nakatapat sa gitnang gitna. Ayun siya. O, magte-test print na po tayo. Ito ngayon, ilalak natin to para bumaba ito. Mata masyadong mataas yan. Hindi dapat gumaganyan yan. Dapat malapit lang siya dun. Pwede hanggang dyan na. Pag malayo pa, higpitan lang dito. Mga half inch yung taas mula dun sa surface ng screen. Ayos na yan. O, ilagay din natin ito. Yung manibela. Tutusokin sa ilalim. Yun. Aha. Naisip ng gano'n. Yun yung tamang higpit. Ano ba? Yun, oh. Hmm. Tingnan natin sa ilalim. Ayun po. Oh, yung print niya, ito. Medyo mataas pa nga. Pwede natin i-adjust pa ganun. Kung gusto. Para itong print niya medyo gigit na pa rito. Pero okay siya. Okay po yan. Yung plaster na yan. Ito yung ano natin. Ink natin. Pag masyadong ang kinaugalihan. Yan. Okay? Ang kondisyon. Ibabaw lang. Huwag na dun sa ilalim. Okay, lagyan dun sa ilalim. Lagyan. Hindi lang ganon. Tinaas. Flood. O, may laman na po yung ano. Okay. O, simpleng ganito lang. Check kung nakapasok yung tasa. O, yan. Babalik natin. Mm-hmm. Hindi niya na press. Kulang sa press.
Okay. Laman. Ready. Ah. Maganda yung sa malalaki. Pero dun sa maliit, medyo ano, kulang sa press. Ihahanap pa natin yung, yung level po nito, ang kaso. Oops. Ah. Nangyari dyan. May squeegee, hindi niya mai ano. Okay, isa pa nga. Mm. I-check din dito. Kailangan maano lahat. Tama po lahat yung higpit. Kasi masayaw pala. Okay. Eh, konting angat dito. Oh. Oy! Pag nagbara, ang solusyon, pupunasan sa ilalim. Ganyan. Para dumaan yung ink. Yun, na, nangyayari po yun pag, ano, pag natigil. O, kailangan po hanapin yung calibration. Ano po? Ano po importante doon? Yan. So, i-ready na natin. Lagyan ng palaman. Cladding tawag doon. Tapos, ah, simple lang naman na gano'n ang procedure. Ayan po. Lumabas na po lahat. Pag nahanap po yung ano, yung tamang pagplaster ng squeegee at lahat-lahat. Ayan, napalabas po lahat, ano. Ang kaso, hindi ko maipush. <laughs> Pahingi ng mana. Ang liliit po niyan, mga kababayan. <laughs> Ano ba, ano bang pwede natin eh? O, ayan, oh. Sobrang liit po niyan. May coins ka ba dyan? O ano, para relative na ano. May ano, ay, yun na lang. May metro dun.
Ah, ito, ito, ito. Ayan, oh. Tapos may nagtatawag ng kain daw. O, sige na, andyan na. Ah, sige. Pag nagawa po natin yung medyo may kahirapan, kaya na po natin lahat yan. Okay? Dun sa pag-calibrate po, kailangan, eh kasi sa una, hindi natin napalabas yung ano, hahanapin lang talaga yung tamang posisyon ng ating, ito, ito ang pinaka-importante tsaka yung pagkalagay doon. Kaya, ah, uh, tiyaga lang po, no? Ah, yung mga bumibili, eh, pwede tayong mag, ano, tawag doon, mag video call. O, ayan, lumabas din lahat. May procedure na po doon. Ayan, oh, liliit talaga. Ayan. Okay. Yun, yun, liliit. Oh. Pinong-pino po yan. Okay. So, ito po ay papunta sa Cebu City.